Let me sit right there.
Pikit lang mata, huwag niyong lalabanan.
Fly wheel, that's why why.
Manalig sa Diyos. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Tinatawag ko po ang sino mang kumukulam at nagpapasakit sa mga nilalang ito. Pumarito at makipag-usap kayo saan man kayo naroroon. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Immortalis, Erisumad, Erumorim, Rum, Joklem, Petat, Matat, Dominit, Lisit, Minis Paream, Domini Santi, Jehovah, Omnipotente, Eternal Dios. Pasok ang namiminsala sa mga nilalang ito. Fu! Nak, sidak, baktus, kiput Diyos. Fu! Baon, baon. Fu! Ah, tatanggalin mo, papatayin kita. Pagagalingin mo na? Sagot. Pagagalingin o papatayin kita? Sagot.
Aray!
Palaksak! Ah, para hindi kita masaktan na magkombate, isang tanong, isang sagot. Tatanggalin mo ang lahat ng nilagay mo sa pamilyang ito, papatayin na kita. Tatanggalin mo na. Ha? Tatanggalin o papatayin kita? Sagot. Sige, aprusam. Aprusam, o aprusam. Sige, apros. Excited din ito kung ano pinag- Ulagin ang mangkukulam na ito.
They even got my eye, and even they get my outfit off.
Sige, aprusam, dagita eh. Ano pinasakit itatang na? Ita, tuod na, sige, aprusam. Aprusam, sige. Ang kagbulbulagat, sige nga kumulkulam ita, ha? O, nais ko lang malaman kung bakit mo kinukulam. Tao ka, espiritu? Sagot. Ha? Dinig sa excited na ito. Sige, pagpag mo yung mga paa niya, pagpag mo. Lahat ng mga sakit, sumpa, mga lason, tanggal, ipagpag, ibalik mo kay Satanas, sangit, tanggal, bilis. Ayan. Sige. Tanggalin mo lang yan. Ano, mainit ang nakadikit, mainit, napapaso. Ha? O, nakatikit lang. O, sige. Itong katawan na itong babae na to, na sinakayan mo, sige, pagpag mo. Pagpagin mo. Kukulamin pa, hindi na. Sagot. Kukulamin pa? Abay, pahirapan kita sa katawan na yan. Ha? Kukulamin pa, isang tanong, isang sagot. Kukulamin mo pa yan, hindi na. Ha? Abay, sariwa na ito.
Kuryente. Sige, pagpag, pagpag. Matutumba ka dyan, oh. Nangihina ka naman kukulam ka. Nakadikit lang ang pusporo. Okay? Ano, napapasok ka? Eh, bakit nandun yung bote? Pakitanggal. Hindi yata na-spray. Oh, pagagalingin mo na ha. Sagot. Pagagalingin mo na ito. Babalik ka pa, hindi na. Ha? Upo ng maayos. Upo ng maayos. Ikaw na kumukulam dito. Tayo mag-usap.
Hey, let me, ah, ah, I got hurt.
Bago kita pakawalan, ano? Babalik ka pa, hindi na. Babalik, hindi na. Sagot. Ha? Bakit talagang matigas ang ulo? Hindi patayin natin ito. Taas mo leg mo, mangkukulam ka. Ayaw mo makipag-usap sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo. Patayin ang sino mang kumukulam at nagpapakulam ito sa ngalan ni Yahweh. Saan ka man naroroon, ay tutumba ka sa iyong kinaroroonan. San Entratis Akmek Atal. Patayin na ang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh. Na. Kasalanan mo yan, di ka nakipag-usap. Burmulumon mo mo siya to. Sabog ang mga kampo ni Satanas. Santos Dios, Santos Potis, Santos Mortalis, Miserere. Gising. Ano nangyari? Ito lang mo?
Ayan po.
Ala, ayaw makipag-usap. Ngayon ko na lang.
Ayun bro.
Hindi mo alam na nagsisigaw-sigaw ka? <laughs> Ala.
Mm.
Okay. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Henry, Jesus Nazarenus, Requiem, Tu Sancti Patris Benedictus, Tu Sancti Filius, Draco, Sit Melos, Baderet, Isalamus, Adimini, Banasot, Malapuli, Basal, Silingan ng Diyos. Hindi mo alam talaga ginawa mo? Yung paa mo tayo, pagdikin mo. Ito yung masakit. Okay.
Yun ang
Hmm,
Tatlong barat ko yun.
Madita mabalin agsao kasi
Dapat, atay, nasakit pa tayo? Ayaw sumagot. Kanina nakapikit ka, nakita mo sa tatlong mata mo. Yung espiritu mo kulang. O, lakad mo nga tayo. Kasi nga paglakad mo, medyo ano nagpaliwan.
Pag lang. Medyo, ha? Sakit. Ngayon, nabangkarang ka. Kasi, hindi na nga tanggal ang at tapos mo. Okay na.